Serve the people.
Serve the people.
And that is our commitment. Commitment.
And that is our commitment. Our commitment. We are F M.
We are True F M.
Ngayon pong linggong ito hanggang sa matapos at tuluyan ng maaprubahan ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang panukalang twenty twenty-five national budget, madalas na naman po nating maririnig ang salitang Bicam. Bicam. Ang nakasanayan pong bansag sa Bicameral Conference. Ang sinasabi nga pong pagpupulong ng mga kinatawan ng House of Representatives at ng Senado para pag-usapan at desisyonan ang hindi pinagkakasunduang mga probisyon sa isang panukalang batas. At kasama rito ang panukalang pambansang budget. Nakapanayam po namin si Senador J V Ejercito nito lamang Biyernes, November twenty-nine. Siya po'y Vice Chairperson ng Senate Finance Committee at miyembro din po ng Bicam sa pambansang budget noong pong nagdaang taon at maging sa kasalukuyan. Ito ang aming tanong sa kanya. Uh, Senator J V, if you also remember last, uh, last uh, budget, member kayo ng Bicam, di ba? We saw you there, right?
Opo.
Opo. Maliban, maliban sa inyo, si Senator Imee Marcos nandun din, si Risa Hontiveros nandun din.
Opo.
Pero yun na nga po, kayo binulaga nitong mga probisyon na mukhang hindi nyo po alam, no? Opo. Ano po, oh, so ano ang leksyon ninyo ngayon dito po sa Bicam na ito para po naman hindi rin po nakakahiya na kung kailan na po nakalusot at kayo miyembro po ng Bicam mismo, eh parang lumalabas po na hindi either hindi nyo napag-aralan o kaya po kayo nalusutan.
Well, uh, le- taking from the lessons learned last year, Manong Ted, eh talagang, totoo, tama ho kayo, talagang nagulat din ang iba sa amin doon sa mga tulad ng provision na, na naisingit sa G A A.
Mm-hmm.
Uh, siguradong hindi na mauulit yan dahil po naging controversial eh. At uh, hindi, um, siniguro namin at uh, nangako naman na ating uh, finance chair ngayon na Senator Grace Poe na hindi na po papayagan yung pong, halimbawa pondo ng PhilHealth, hindi na ho natin papayagan na ito'y magamit para sa ibang paraan.
Mm-hmm. So hindi na makapag-smuggle pa ng provision. <laughs> Ganon.
Hindi na ho, siguro na lessons learned, Manong Ted, hindi na po papayag siguro ang mga miyembro ng Bicam sa ngayon na mangyari po muli yung nangyari nung nakaraan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh, kung mismong ang mga senador ay nalulusutan, paano pa kaya tayong mga pangkaraniwang mamamayan?
Ating magugunita na sa twenty twenty-four General Appropriations Act, lumusot ang probisyon sa pagpayag na gamitin ang pera ng PhilHealth members para sa ibang gastusin ng gobyerno na wala namang kinalaman sa kalusugan ng mga Pilipino. Tayo pong lahat ay nabulabog na lamang nang sinimulan ng kunin ng Finance Department ang pera ng PhilHealth. Nagmistulang mga naisahan ang ilang senador sa pagpapatawag nila ng hearing. Abay, sila'y nagulat sa pangyayaring ito. At ang iba nga po'y emosyonal at galit. Eh sandali lang, sino nga ba ang nag-aproba ng probisyong ito sa pambansang budget? Eh di, sila din. Katunayan, sila-sila rin ang nag-aproba ng probisyon sa budget para sa A K A P o Ayuda sa Kapos ang Kita Program na ang turing nga ng iba ay lantarang ginagamit sa pamumulitika. Naisingit ang twenty-six point seven billion pesos na budget gayong wala naman ito sa mismong panukalang budget ng Marcos Administration sa National Expenditure Program. Samantala, ang two hundred eighty-one point nine billion pesos lamang na orihinal na probisyon sa unprogrammed appropriations ay lumobo sa pagkalaki-laking seven hundred thirty-one point four billion pesos. Kaya naman, ang mga proyekto na napaka-importante at dapat ay poponduhan ay nawalan ng pondo at napunta sa unprogrammed appropriations. Kabilang dito ang foreign assisted projects ng D P W H. Gayong ang mga pet projects naman ng mga congressman ang siyang nasunod. E pagkatapos nga po ng napakaraming budget hearing, diskusyon at debate sa plenaryo ng dalawang kapulungan at pagbuo ng Bicameral Conference Committee at kaukulang ratifikasyon ng dalawang kapulungan, ay nalusutan pa rin ang mga senador at maging ang ilang kongresista. Sa haba ng panahon at laki ng gastos ng bayan para sa deliberasyon ng pambansang budget, sasabihin nilang nalusutan kami.
Ang nangyayari kasi ngayon, matapos ang formal na paghaharap ng mga miyembro ng Bicam, bumubuo na lamang sila ng kung tawagin ay Technical Working Group. At ito raw ang nagsisilbing small committee daw na siya na lang mag-uusap para sa pinal na bersyon ng pambansang budget. At ito ang malupit. Nakasaad sa ating Saligang Batas, Article six, Section sixteen, Number four, na ang bawat kapulungan ay dapat mag-iingat ng isang journal o record ng mga gawain nito. At ito ay dapat na nailalathala. Sa simpleng salita, iminamandato ng ating konstitusyon, maliban lamang sa usapin na may kinalaman sa pambansang seguridad, na ang lahat ng mga pinag-uusapan sa bawat kapulungan ng Kongreso ay may kaukulang record, transcript. Kumbaga, dapat may minutes of the meeting. At ang mga record na ito'y dapat ding inilalathala para sa kaalaman ng publiko. Ang diwa sa probisyon na ito ay ang transparency o ang pagiging bukas sa publiko ng Kongreso sa mga deliberasyon at desisyon ng mga miyembro nito. Pero ano itong nangyayari? At hindi nga po nasusunod ang probisyon na ito ng ating saligang batas, partikular sa ginagawang pagpupulong ng tinaguriang Bicameral Conference Committee sa ating national budget. Sa Bicameral Conference Committee hearings tungkol sa mga pangkaraniwang panukalang batas, merong minutes of the meeting. May record ng mga pinag-uusapan na mga amyenda at mga naging debate. Pero bakit pag pera na ng bayan ang pinag-uusapan, secret? Kapag salapi ng bayan, kapag pondo ng bayan, secret. Minsan na po naming nakapanayam si Senador Panfilo Lacson tungkol sa isyong ito.
Unang-una, uh, yung bicameral conference ng uh, budget, nag, nag-iisang uh, panukalang batas ito na ang BICAM eh hindi open sa publiko. Napaka-exclusive. Talaga sinasaran yung pinto, pinapalabas yung mga unauthorized, uh, quote-unquote, unauthorized persons. Pinaka-secretive na bicameral conference ang budget, ang panukalang uh, batas para sa budget. Kasi yung ibang mga bicameral uh, conferences na mga simple o yung uh, ordinaryong panukalang batas, pinapayagan namin yung mga uh, yung media na mag-cover. Pero nagtataka nga ako bakit pagdating sa budget, eh hindi pwedeng mayroong iba nakakarinig. At walang minutes yan, Ted. Alam mo naman din yan, nanggaling ka na rin naman dyan. At pag sinabing uh, small group BICAM, eh dalawang tao lang yon. Yung Finance Committee Chairman ng Senate at saka yung Appropriations Committee Chairman ng House. So halos hindi na rin na-monitor.
Sandali lang ha. Eh kung sa bandang huli, ang tinaguriang small committee na ito ang siya rin lang namang masusunod, eh bakit pa tayo gumagasta ng pagkalaki-laki at nagsasayang lamang ng oras para sa napakahabang mga budget hearing? At heto na naman nga tayo ngayon. Bicam na naman. Bicam na naman sa pambansang budget na six point three five two trillion pesos. Mag-iba naman kaya ngayon ang takbo sa Bicam? Gayong iba na ang chairman ng Committee on Finance sa Senado? Pero yun pa rin ang chairman sa Kamara de Representante. Ito ang bahagi ng aming panayam kay Senator J V Ejercito. Pwede ba yung among you dito po sa small committee na ito na mag-usap-usap na pwede bang sabihan nyo na kami, walang lulusot dapat dito, maging transparent kayo sa isa't isa, na ito ang aming ginalaw dito? Because that time, Sonny Angara lang po, tsaka si, si Zaldy Co mukhang ang nag-usap eh. Tapos kayo, kagaya ho ninyo, kayo yung mga nagulat na lang eh. Dito ba pwede kayo mag-usapan lalaki? Na sandali lang, pwede bang kung ano ang gusto nyong isingit dito, sabihan nyo kami? Pwede bang ganon?
Sa, sa tingin ko ngayon po, uh, sabi ko, Manong Ted, uh, ayaw na natin, napaso na tayo nung, nung nakaraan, no, na hindi na siguro mauulit yung may bulaga o yung bigla tayo magugulat.
Mm? Mm.
No? Kasi po, um, bilang pagrespeto sa mga miyembro ng BICAM members, at least alam po, no, ng mga miyembro kung ano po yung mga nagalaw o yung mga may naisingit kung sakasakali.
Mm. Mm.
So, palagay ko naman with Senator Grace Poe right now ay uh, very fair naman po siya so far.
Mm.
Kaya nga halos hindi na nagkaroon ng debate, Manong Ted, nung, nung deliberation, nung kanyang sponsor, kasi lahat ng amendment sa amin pong uh, hiniling, eh halos dapat naman accommodate po niya.
Mm. Mm. Mm.
So very fair naman po si Senator Grace Poe and the under Senator Chiz, Senator Chiz Escudero, palagay ko naman magiging transparent po.
Opo. Eh, siya nawa. Magkakaalaman tayo kung wala ngang nangyaring singitan o kung hindi tayo ipinagkakanulo o walang hudasan na nangyari sa panahon na nga po na ipinatutupad ang twenty twenty-five national budget. six point three trillion piso ang ating pambansang budget. six point three trilyong pisong pera ng bayan. one point five trilyong piso po sa six point three trilyong pisong ito ay uutangin. Nangangahulugan na ang fifteen point eight nine trillion pesos na kasalukuyang utang ng Pilipinas ay lalo pang madadagdagan. Mainam nga po sana kung sa paglaki ng pambansang budget, sa paglaki ng utang ng Pilipinas, ay katumbas ng pag-unlad ng bayan at pagkaunti ng mga naghihirap na mga Pilipino. Subalit, kabalintunaan naman ang nangyayari. Palaki ng palaki ang ating pambansang budget at kasabay nito, palaki din ng palaki ang utang ng Pilipinas habang dumarami naman ang mga Pilipinong nagsasabing sila'y nakakaranas ng hirap. At habang abala ang milyon-milyong Pilipinong naghihirap sa paghahanap ng kanilang pagkakakitaan, napakadali para sa ilang mambabatas na paglaruan ang paglalaan sa pera ng bayan, sa mga gastusin kung saan meron silang personal na pakinabang. Yan ang sabwatan sa pera ng bayan.
Think about it.